It's uh, Senate Bill number one two one five, principally authored by, uh, ano, uh, it was filed August nineteenth. I filed it August nineteenth, twenty twenty-five.
Na may ano,
Hmm. Yan, may bill ako final. Independent People's Commission.
for what? For flood,
So, yun ang mag-iimbestiga. <clears throat> Mawawala yung sinasabi nila na, eh bakit Senado nag-iimbestiga sa sarili, House nag-iimbestiga? <clears throat> Ito, may mag-iimbestiga nito, dito talaga. Itong ginagawa ng Senado, and I cannot speak for the House of Representatives, <clears throat> yung ginagawa ng Blue Ribbon is supposed to be for in aid of legislation lang. It's in aid of legislation lang.
Tungkol dun sa budget lang, would you propose na to cut the budget ng D P W H kasi may mga nakita na nga kahapon sa slush?
Ah. Yung mga, I will propose to remove all flood control projects na walang flood.
na flood prone, na hindi flood prone.
Okay, uh,
O, na hindi flood prone. Oo, talagang dapat magkaroon ng malinaw na, uh, at kailangan dito talagang mabantayan ng husto na ang mga mananalo sa bidding dito, hindi rin itong mga mga kamoting uh, nagtumira ng flood control na ghost. Dapat blacklisted na lahat yun. Hindi na pwede makapasok yun.
okay.
Quezon City, di ba?
Area kasi.
Last Sunday.
Isa pang suya-suya si Joy doon sa may mga supposed to be flood control projects doon.
Yeah, oh. Oh, D P W H without consulting the L G Us.
Oo, ang laki.
Anong stand mo dun, sir, na hindi kinoconsult ang L G U?
Hmm. Eksakto sa pinag-uusapan natin kanina eh.
Ano?
Hindi galing sa mga local development councils at regional development councils ang mga pinapasok nilang mga insertion sa ano, congressional insertions.
Congressional insertions. Meron dong senatorial insertions din, di ba? Sa Bulacan nga daw.
Oo, hindi naman pag sinabing congressional insertions, it's limited to the House of Representatives.
Mm. Di ba may
It's also, it includes the Senate. Pag sinabi mong congressional insertion, kasama Senado and House of Representatives.
dummy
Possible dummy, yung mga contractors, yung labing lima. Paki-expound naman po, sir, sino po yung mga possible na nasa likod po nitong mga contractors na ito na nakikita ninyo? Ah, ano, gaano kalawak po yung impluwensya nila na maaari pong makaapekto dun sa mga grupong nag-iimbestiga ngayon para maitago ang mga sarili? Ah, lalo po may mga dinadawit pa mga government officials na matataas. At panghuli po, ano yung dapat na maging direksyon ng pag-iimbestiga para po hindi yung investigation lang pero wala pong prosecution at uh, punishment? Thank you po.
Alam ko nangyayari ito sa, ang alam namin, nangyayari itong dami na issue, uh, hindi lang limited do sa labing lima. Uh, marami pang ibang ganun din. Ano?
and other businesses?
Baka lang hindi lang matingkad kasi hindi, hindi nabubuko, na, uh, walang ghost. Baka puro mga Racket lang, ano, kurakot lang, baka hindi mga ghost yung ginawa. Kaya, so hindi na nabibul- nabubulgar. Dito sa top fifteen na puro bilyon-bilyon ng uh, na racket sa flood control, uh, meron talaga kaming alam. Hindi lang suspecha. Meron kaming alam na mga at least tatlo, apat doon ay yung mga nakalistang pangalan, hindi yun talagang may-ari. May possibility na uh, iniimbestigahan pa, pero well, uh, may underground investigation din yan, konting intelligence. Merong mga malalaking contractor din na nasa likod ng iba doon. Oh, ganun. At yung iba naman, isa sa kanila, talagang hindi yun. Garantisadong dami. Hmm, baka dalawa, baka hindi lang isa, baka dalawa. I, I, I cannot name names now. Um, let's wait on Monday, baka sakaling doon pwede. Una sa lahat, uh, doon may parliamentary <laughs> immunity. Dito wala. <laughs>
Pero sir, Senator, without naming names, meron po bang active or former government officials na possible involved sa mga dummy na ito?
Possible involved, ah? Not in the fifteen or the dummy issue.
Yes.
Possible involved, oo.
Hindi, sir, yung, yung sa mga dummy, sila yung mga nagmamay-ari po. Possibly mga active or former.
Possible. It's possible.
Na incumbent.
I'm not saying it's confirmed, but uh, it is possible. Your question is if it's possible. Yes.
Sir, uh, regarding po doon sa possible ding effect nila, yung influence naman nila sa investigation, kasi yun po yung komento ng mga kababayan din natin na marami ng investigasyon pero wala pong nangyayari.
Hindi, dyan ang pasok ng Independent People's Commission na na final ko na bill na ginagawa naman ng Presidente ngayon. And as we speak, sasabihin ko na sa inyo, after we talk, tatawag ako sa Chief of Staff ng Presidente, sasabihin ko, isesend ko yung kopya ng, ng batas para yung gagawin executive order ng Presidente ay hindi na masyadong malayo doon sa gusto kong gawin batas. Matatagalan to eh. Easily to, mga isang buwan. Pero yung kay Presidente, eight seconds lang niyang pipirmahan niya yan.
Oh, E O lang yan eh.
Pag uh, E O lang yun, kaya-kaya na niyang gawin kagad yun eh.
Ah, may bill kang pinile na may ano, three, for what?
So, hmm. Yeah, may bill ako final. Independent People's Commission.
For flood.
So, yun ang mag-iimbestiga. Imbis na, teka, bigyan kita ng, uh, ng control, ha?
Anong highlights po, sir?
Ano, ano, ng mga composition ito, ha? Oh, magugustuhan mo. Uh, dapat, pinapile na.
Na-file na, hindi pa? Ah, na-file na.
Nakapile na. Yeah, may, may Senate Bill number na ito.
Okay, okay. Oh, sige. S B.
Uh, <clears throat> ano ba yung Senate Bill number? Kukunin nila. Ang composition nito, limang members. Alright? Ang uh, chairman, retired Supreme Court Justice o kaya uh, Court of Appeals Justice who will be the chairperson. Tapos, uh, a certified public accountant with expertise in forensic accounting. You know? And then a civil engineer or architect, you know, na hindi kontratista. <laughs> Representative from a reputable non-governmental organization.
<laughs>
At saka panlima, yung academician with a specialization in public administration or economics, all appointed by the President with a term of three years. Ano, yun ang ano, oh, di, <clears throat> mawawala yung sinasabi nila na, eh bakit Senado nag-iimbestiga sa sarili, yung House nag-iimbestiga? <clears throat> Ito, may mag-iimbestiga nito, dito talaga. Itong ginagawa ng Senado, and I cannot speak for the House of Representatives, <clears throat> yung ginagawa ng Blue Ribbon is supposed to be for in aid of legislation lang. It's in, in aid of legislation lang. So, ako meron na ako mga nakikita kagad na pwedeng agad na batas eh. Yung amendment kagad sa P I C A B law, C I A B, di ba? Pati sa D T I. Dapat, doon pa lang. Pagkatapos, yung restructuring ng D P W H. Ano, it was originally proposed by Senator Kit Tatad nung araw. And I'm picking it up now dahil um, talagang matindi ang pangangailangan na restructure ang D P W H.
Anong gagawin? Anong gagawin?
So medyo uh, hindi ko hindi ko pa napapag-aralan yung total in totality, but it will more or less uh, streamline, ano, streamline and magkakaroon ng matinding check and balance.
Di ba, i-merge mo with D T I? Oh, kasi may mm.
Uh, ganun yung nakikita ko agad eh. So, yung ating pong investigasyon para din sa kalinawan ng ating mga kababayan is in aid of legislation. Hindi po, pwede kami mag-recommend hanggang recommendation lang. Pero Independent People's Commission, <clears throat> na hopefully we pass or hopefully becomes an executive order by the President, is there, pwede sila mag-file. Pwede silang mag-file ng kaso, pwede silang mag-imbestiga, may can recommend and also file prosecution, um, formulate also and recommend legislative reforms. Uh, so, so hindi ba natin masasabi na pinag-iimbestigahan yung sarili nila? It's uh, Senate Bill number one two one five, principally authored by, uh, ano, uh, it was filed August nineteenth. I filed it August nineteenth, twenty twenty-five.
Salamat po.